Ito na yung part 2 na adobo sa asin ang gustong makita ng lahat ng mga viewers natin.
For today's videos, mapagpalang gabi sa inyo mga viewers. Ito yung part 2 na gustong makita ng mga viewers na yung adobo sa asin.
Ganyan ang original na adobong luto sa asin. Malapit na siyang pumula pag malapit na rin siyang maluto.
Dalawang klase ang adobo sa asin. Yung adobo sa asin, yung isa may sabaw. Yung isa naman, walang sabaw. Kaya ito yung part 2, niluluto ko na ngayon para maipakita ko sa inyo kung ano nga ba ang adobo sa asin. Pag sinabing adobo sa asin, ito hindi napapanis kahit abutin pa ito ng ilang buwan. Dahil ang timpla nito simple lang. Bawang, sibuyas, paminta, at asin. Yan lang. At ito, tingnan ninyo mabuti.
Ilang minuto na lang mawawala na yung tubig na yan at yaan ay pupula. Yaan ay yung tinatawag na adobong original sa asin na masarap talaga.
Yan ang adobo sa asin.
Oh yeah?
Ito na yung part 2 na inaabangan ng lahat ng mga viewers. Ayan, ang sinasabing adobo sa asin. Ito na yon. Dalawang klaseng adobo sa asin. Yung may mantika pang kaunti na may sabaw. Ito naman yung talagang pinakatihan. Ayan. At shoutout nga pala dyan sa mga cashier dyan ng kantin sa Gardenia. Shoutout sa inyong lahat sa panonood ng aking channel. Adobo sa asin yan. At tara guys, kakain na tayo. Tara guys, kakain na tayo. Adobo sa asin. Dito ko kakain sa kawali kasi mas masarap kumain sa kawali dahil ito yung kinasanayan ko sa probinsya namin ng Bicol. Baka may magtanong sa inyo guys kung taga saan ako, taga Bicol ako.
Tara, kain na naman ulit tayo. Napakasarap ng ating panggabihan na pagkain adobo sa asin.
Taba. Ito ang original na adobo sa asin. Yung pinahibasan, mapula.
Toto ano? Toto Kaban?
Tusi nga ang apelyido.
Ay, si Toto Tose. Toto Tose.
Tayo
Hindi kapatid ni ano yun?
Sarap.
Hindi kapatid ni Edwin Tose. Hindi.
Mga bata pa eh.
Kasi noon, Toto. Kilala mo yung Tose niya, yung napatay.
Ito guys, oh.
Hindi mo kilala yan?
Ano nila, yung nanay nila dati ang ano, ang amo doon.
Ang sarap ng adobo sa asin talaga. Sobrang sarap, yummy.
Nagkasakit na,
Ito yung part 2 na inaabangan ng lahat. Na gusto nila makita kung ano talaga ang tunay na adobo sa asin. Ito na yun. Niluto ko yan kanina, maraming tubig. Hanggang sa nakatihan ng tubig. At yan ang resulta. Shoutout dyan sa mga kasamahan ko dyan sa trabaho, sa production at sa logistic. At shoutout dyan sa lahat ng mga empleyado dyan ng kantin ng Gardenia. Shoutout sa inyong lahat. Pag dito ako nakain sa kawali, talagang masarap.
Wala kasi akong pera kasi nga sumula ako sa upa ng bahay ko.
Sa mga gusto magpaluto dyan, paluto na kayo.
Pinaliwanagan mo. Hindi, sabi nga ni Ate Ana,
Linis. Finish. At maraming maraming salamat sa lahat na nanonood ng aking YouTube channel. Thank you, thank you for watching.
Ano?